magluluto po tayo ng papaitan. Look at my papaitan. Wow! Diba? And my caldereta. Akin na yung caldereta. Nene. Ang aking caldereta, guys. Woo! Yummy! smells good. Oh. Where's the, ano, the ulo? Already cracked. The CD ng ulo. Already to the ulo. <laughs> Para ma, ma matikman natin na masarap talaga siya, titikman natin. Awang oh, pay lasa na ata. May nasita. Ah, so yummy! Ayan, <laughs> <laughs> si Uncle Sam. Uncle Sam, the best. <laughs> the best. Luto kami, si pulutan nga pinapaitan. Pulutan nga pinapaitan. Oh, wow. Uh, you try, try, try. Jill's first time eating Tupig. Tupig, is sticky rice wrapped with banana and cook with charcoal. Over there, like this. I'll show you guys how they cook the tupig. And Jenny is cooking the tupig. This is how they cook the tupig. Explain mo man, Jenny. Mm -hmm. <laughs> Ayan, guys. Ang pagluto ng tupig. May do mikos, mikos. Oo, minikos, oh, mikos, mikos ka lang. Oh, Magali na. Yung magaroon na siya akong mataan. Tagi ko. Ah, si tapos niya. Dito, ito. Dibali ba mm -hmm. Okay lang. basta. Oh, di ba? Madali lang magluto ng papaitan. <laughs> oh, mikos mikos mo muna yan. Mikos mikos! Ganito po magluto ng papaitan. Mikos mikos. Ay <laughs> na Oh my God, ang bango guys. Ang sarap. Punta kami sa kwan muna. Bibili kami ng ilo. One, one, one. Did you see this one? Yeah. Mm. Oh, wow. Did you see that? Give me, me. Oh. Ayan. Ito ang tunay na papaitan ng mga tawin-tawin. ng -tawin caldereta. Mamaya pa yung sahog ay eh, nagluluto. Ayun. <laughs> Busy silang kumakain ng tupig, guys. Unay, oh, unay, unay. Unay, unay, unay. <laughs> Ito ang place ni Uncle Sam. Ang ganda. Kayat kutoy, Uncle Sam. Kayat kutoyan nyo. Jules, you don't wanna buy land here? to make rice? rice? Kasi ano ka kanong an may toy? To about... Kwan? Okay. Tricycle. Tricycle. <laughs> oh, there's a lot of food, guys. Oh, wow, Sheila, inenjoy enjoy nan. Di ba mukha niya tuno na kap kap mo ngadito yung ako sa nang pida lang pag mabasa sa kasat na Oh sige. play play. Oh, lahat na daw ihahalo. All in. All in. All in. So pati na isoy. No, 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 no. no. <laughs> makos, oh, mikos na ni madam. Makos, makos na naman. Makos, makos. Natutunan ko ng mag-makos, makos. Ganito. Ne, pwede nga mag na ito yung Hawaiian. It's better. better na makasat. Oo, oh, para pumait. Oo, oh, it's better to ano daw, makasat. Pag pork ang gagawin pinapaitan, paksutan din nga talaga. Oh. Ganun daw. Oh, nakita mo ba 'yan? Ganun ata ibijok nila. Ayan. Oh my god, nakikita niyo yung nakikita ko? Ang sarap. Ayan. Ayan, guys. Another one. Another one. Yeah. There's more. Okay. Sige, may There's Hawaiian. The master chef. What? What? <laughs> wow. <What>? Oh, di ba? Matukul, alam at matukul taklomon. Hmm, di sana perlu deh. Tapi mau dari sini. Iya. Ini bagaimana? Ah. no. Apa nak pula guys? Kita umpak kita ni. Kita kau mesti tahu mesti ang hirap maghalo guys. Hindi bawah kau ada orang natin mati mikos mekos mi na ni Insan. Mekos-mekos mi mi na ni Insan. Ganito ang magmikos-mikos mekos dito mm. sa probinsya. May smell ko na ang uh -huh. ano. Oh, it's hot. Guys, ako nang nagsasabi ang sarap ng tupig as in. The... Grabe. Yeah? Tupig is really good. Mm, ma at saka mainit-init pa. Ang giyabi na kung makastudyo Hong Kong. Ang giyawit ka paluto ka. Ibababang na ni Paluto na. Ikatamantikwa na ni. Oh my God, guys, makakain maka, maka, ko ang... What? Are you mad? Ang <makes noise> sarap, guys. I want more. That's the good one. Yeah, as you like the... <makes> oh <noise> You like the tubig, baby? Can you open this one for me? I'm taking video. Masarap talaga yung tubig, guys. It's really good. Ito tamang alat yung dalong sila. Hot water ka, nagkati tayo niya. Nag-inis, diba? Oh, Ang dami pang ano sa lips niya. Sunog na ano. Put this one so you can cover it. Yon. Wow. Ooh, wow. I love that. Wow, the ulo ulo yeah, of the kambing. Yeah, na. Mm, na alasam. Yeah. Mm, oh, the caldereta. Oh, and you know, the, the pinapaitan, guys. Okay. Ayan, ang kalding. Alam nag nagdakil mo gamit yung kalding? Oh, Siguro. Yan na, gato kayo <laughs> kalina. Oh, Alas na sikreto kami na di ko, tartarakan. <laughs> ah. Sigurado ka nga, isuray tumutang kayo pinili mo eh. <laughs> okay, taglaw, diba labang dia yung nakita yun, labang. <laughs> na, labang. Labang. Ano <laughs> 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 so labang. Na, <laughs> <laughs> go, go, go say hi. Get your tungkod. natin. <laughs> natin lago <laughs> to yung atala Johnny, that's uh, remember Johnny. Remember him? He's the one that have we we got the coconut. Yeah, the coconut, man. the coconut. coconut, yeah. And he he's the owner of the Carabao. Kaya't <laughs> nakano gumatang ti Carabao. Na nagustuhan na di si Carabao mo. Yeah, I told him 80, you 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 like hundred thousand. Hundred thousand. Oh, kilawin. <laughs> Sakto to para rabi yata. Kilawin. ata. Ah. <laughs> Ay, wala. Hindi ko nilagay. Ha? Hindi ko nilagay. nilagay. Name, imas ko maa. Apay, ano babae? Mabay. Agotong kami ka na. <laughs> Apo ni Mother Dare. <laughs> It's kinilaw. Sino kinilaw. ni Skinny lao,